Live na live now and Mt.Natib. November 20 edition 2010.
Hindi niya, actually, hindi siya sira.
Hindi naman.
Nabuot lang.
The campsite.
Di ba?
Si ano, Biba?
Sayang.
Ayun, oh, ganda oh.
Ito po ang ating mga magigiting na mountain climbers.
Kabilaan, no? O, dito naman yung paano ng araw, oh.
Nakit po namin na walang kahirap-hirap ang Mt.Natib at bababain din namin ng walang kahirap-hirap yan. Pero may determinasyon.
Yan.
Ayan po si Rochelle, busy po siya, nagluluto po siya ng... Ayan po, napakahirap po niluluto niya, ha? Parang luto ng normal na chef yan.
Hi.
Over there, ito po yung mga engineers natin.
Baka dumami ka, natatakot ako.
Engineer Sir Willie.
Doon ako kay Level.
Po.
Nasaan yun?
Kung makikita nyo po sa taon na to, ang Natib ay laki ng pinagbago niya. Malalaki na po ang damo.
Doon na lang kayo, papakahirap kayo dyan eh.
Ayun po ang buwan.
Yun naman, oh.
Dahil malapit na pong matapos ang araw, dahil lulubog na po siya.
Huwag dyan!
Ayun po.
Natapos yun sa ano.
Totally na siyang nakalubog.
Eh, nabubulok naman yun.
Wala tayo magagawa dyan. Abangan na lang natin ang kanyang pagsikat. At ito si Lelit.
Di ba nabubulok?
Ten tenen, ten tenen, ten tenen.
Hindi naman kita, galit ka agad. Inaway ba kita? Ha?
Ten tenen, ten tenen.
Kanina nung tumatawag
Ayun po mukha ni Lele. Bira lang po makita yan.
Oo, kasi late ka eh.
sigawan mo.
Hindi kita sinisigawan.
Tenen. Ayun po, nagalit na po siya mga kapuso.
Natural voice ko yun.
Natural voice lang pala.
Nag-aalala nga ako, bisita mo, hinintay ka namin. Kung iba yun, iiwan kita.
Ayan. Sermon pa po.
Kung hindi ikaw si Richelle, iiwan kita.
Nagsermon pa po siya mga kapuso.
Seryoso.
Mahal na mahal mo talaga ako.
Hindi naman sa ganong level. Okay lang, huwag ganon.
Ang ganda na, no?
Leo ka na magalit.
Ang ganda na, no?
Gusto ko single lang ako.
Mukhang drawing.
Ayun na, oh.
Drawing nga yan.
Si ayun tayo.
Ano ba yun? Buwan?
Leo, huwag ka na kasi magalit.
Tapos araw.
Oo.
Linis.
Baka yan, eh, oh.
May ano talaga yun.
At lang po ang mga Cebu Brothers natin.
Dito niyo lang.
Pero mas maganda daw yung taas eh.
O si David oh. Kitang-kita po sa camera mga kapuso. Ayun oh.
Yan.
Tara.
Tapusin na po natin. Stop.
Di ba mas